Hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ulit ng maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon about ulit sa Iglesia ni Cristo. About kung paano sila magtiwalag ng kanilang miyembro, kung anong proseso nila. So ito, medyo matagal-tagal na rin akong hindi kaanib ng Iglesia ni Cristo at matagal-tagal na rin akong tiwalag sa Iglesia ni Cristo. Pero ang gagawin kong topic na about sa tiwalag, lahat ng nalalaman ko, sasabihin ko rito kung ano pa rin yung mga nalalaman ko kung paano magtiwalag ng miyembro ang Iglesia ni Cristo na dapat nyong malaman. Kasi sa katotohanan talaga yan, hindi talaga ititiwalag yan ng tagapamahala ng Iglesia ni Cristo, ng namamahala sa Iglesia ni Cristo, kung hindi yan lumabag sa alituntunin or batas ng Iglesia ni Cristo, kung wala yan nilabag na batas sa Iglesia ni Cristo. So ito, may nag-message sa akin, nag-comment sa aking group, sa ginawa kong video eh, kung naalala yung nakaraan, yung pinakauna kong video, yung sa nag-topic ako about sa natiwalag. Ito, sabi niya, "Brad, hindi ako tiwalag pero kusa akong umalis. Kahit ganun ang ginawa ko, mahal ko pa rin ang Iglesia ni Cristo. Proud ako na naging kasapi ako sa religion na yan." Pero sabi niya, kusa daw siyang umalis. Brad, sabi niya, hindi ako tiwalag, pero kusa akong umalis. Kahit ganun ang ginawa ko, mahal ko pa rin ang Iglesia ni Cristo. Proud ako na naging kasapi ako sa relihiyon na yan. So ito, kapatid, kasi kusa siya eh. So dalawang klase lang yun. Maybe nanlamig siya or tigil samba or natiwalag na siya. Kasi sabi niya umalis siya ng kusa eh. Andun lang yun sa tatlo na yun eh. Nanlamig sa pagsamba, tigil pagsamba, or tiwalag na siya. Andun yun eh. Sa tatlo na yun eh. Kasi sa Iglesia ni Cristo, for example na lang, tiniwalag ka dahil kusa kang umalis. Sampulan na lang kita, ha? Sampulan ko na lang kayo. Tumiwalag ito kasi kusa siyang umalis. Tayo kapatid, ang iglesia kasi hindi ka basta-basta makakapasok at hindi ka basta-basta mababautismuhan ng ganun-ganun lang sa Iglesia ni Cristo. Kung di ako magkamali, abutin yata yan ng 6 to 8 months yata ang proseso. Or ay naabot pa yata ng 9 na buwan kung di ako magkamali. Alam niyo kung bakit? Kasi dadaan ka sa doktrina, andun yung papasok yung 25 lesson. Tapos yung sinusubok. At saka yung pagsamba, kailangan di ka pumalya doon hanggat sinusubok ka. Tapos sa mga panata, kailangan mo rin umattend. So sa atin kasi kapatid, sa ano, kasi umalis siya ng kusa. So nung dinoktrinahan tayo, ipapaliwanag ko lang, sisingit ko na yun ha. Nung dinoktrinahan tayo, isa rin yun na inaral natin na manatili tayong iglesia.
Hindi natin pwedeng iwanan ang iglesia dahil yun ang tunay na relihiyon at kailangan natin panindigan na tayo Iglesia ni Cristo. Kasi sa Iglesia ni Cristo, malaya kang pumasok, malaya kang umalis. Pero yung pagpasok, hindi rin basta-basta. Kagaya yung sinabi ko na kasi may proseso. So, siyempre yan, kung kusa kang umalis, masabi ko, may paglabag pa rin kasi hindi mo pinanindigan ang iyong pagiging Iglesia ni Cristo kasi umalis ka pa rin eh. Kasi ito, ang pagpasok mo sa Iglesia ni Cristo, tungkulin yan eh. Kaya yun ang nakikita ko, eh, nilabag mo. Kasi umalis ka ng kusa. Kasi hindi mo dapat iniiwanan ang pagiging iglesia. Batas at rules pa rin yan sa INC. Pero gawa ng pansarili mong desisyon na umalis at lumabas sa Iglesia ni Cristo, karapatan mo pa rin naman yon kasi ikaw pa rin naman ang mamimili kung saan ka pupunta, kung itutuloy mo ang pagiging iglesia mo or hindi. Pero sa bagay, wala naman siyang sinabing negative. Kaya yun, yung natiwalag pa. Meron pang iba, bigyan ko kayo ng sample. For example, nakipagrelasyon ang kaanib sa hindi kapanalig sa Iglesia ni Cristo. Kakausapin ka naman yan ng maayos eh. Kasi kakausapin ka yan, napapasukin niya sa iglesia yung karelasyon niya na hindi iglesia. Ngayon, kung hindi pumayag yung karelasyon niya, eh kailangan niyang mamili kung sino pipiliin niya, ito ang karelasyon niya o ang iglesia. Ngayon, kung pinili niya yung karelasyon niya, eh on the spot yun. Tiwalag talaga yun. Isa pa yan, yung pag-iinom, pagsusugal. Hindi ka rin naman basta-basta ititiwalag niyan eh, kasi pagsasabihan ka niyan. Ano yun, babantayan ka, ganito, ganito. Pero kung paulit-ulit mong ginagawa at hindi ka tumitigil, at siyempre maiulat at maiulat ka. Kasi bawal na bawal talaga yung mga ganyan, yung mga bisyo, sugal, mga ano. Automatic yan, ititiwalag ka ng Iglesia ni Cristo. Pero hindi ka naman titiwalag, hindi naman nila malalaman yung mga yon kung wala din nag-ulat or nagsumbong or nag-report sa'yo. Kasi karamihan din yan na nagre-report yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, kaya nalalaman din nila yung mga kalukuhan din. Pero yun, hindi ka naman basta tatanggalin, pipilitin pa rin yan, gagawa pa rin yan para itama ka. Pero kung, sabi ko nga, sa iyo, yun lang yung una kong nalalaman. So kung sino man nakabasa nito, nakapanood ng video ko na to na INC, i-ano nyo lang, kung may mali, i-correct nyo na lang. Kasi sa tingin, pero sa akin, yun yung naalala ko na gagawin ng Iglesia ni Cristo. Yun yung panuntunan niya. So, ngayon, hindi ko na lang kasi ma-perfect kasi sabi ko, matagal na akong wala sa Iglesia ni Cristo. <clears throat> At saka salamat pala sa mga suporta ng mga kapatid sa aking YouTube account. Dahil sa inyo, nakita ko medyo umangat na yung ano ko eh, viewers at subscribers ko eh. Kahit ako hindi ako makapaniwala na simula nung nag-topic ako sa ano ng Iglesia ni Cristo, umangat yung subscribers ko.
Kaya yun, kaya nasabi ko, kaya yun yung mga dahilan na pwede kang matiwalag sa Iglesia ni Cristo. Kaya yun yung mga patunay na hindi kayo titiwalag ng Iglesia ni Cristo kung wala kang nilabag na batas. So, yan lang guys. So, hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.